Kumusta, mga ginoong mamumuhunan at mangangalakal? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan Guru Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi namin ang pagtingin sa bawat parameter ng organisasyong pinag-aralan ng maingat. Ihahambing namin sa iyo ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng organisasyon. Harrow Incorporated, ticker A E O L. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hulyo dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru Markets, kumpanya Harrow Incorporated nabibilang sa subkategory Pharma A S, dalawampu't dalawa kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Titingnan natin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, minus walo sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay dalawa punto anim puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average score para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo. Laban sa isang minus na rating, walo puntos para sa Harrow, Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Harrow, Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang stock Harrow, Incorporated nagpakita ng dynamics na apatnapu't anim punto anim porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo para sa subkategory na zero punto tatlo porsyento. Market capitalization ng isang korporasyon Harrow, Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto isa tatlo bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars animnapu't anim bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto zero lima bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay U S dollars tatlumpu't isa bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Harrow, Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay isa punto pito isa lima percent. Ang halaga ng libro ay zero punto isa pito dalawa porsyento. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos.
Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollar zero punto dalawa isa pito bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa apat na daan at pito porsyento ng equity ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay zero, na may average sa subkategory na zero. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars dalawampu't dalawa milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars limampu't tatlo milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay lima punto tatlo. Average sa subkategory apat. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa mga ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawa isa zero milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ng benta ay minus negatibo isa zero punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na minus negatibo anim punto isa porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto siyam zero tatlo porsyento, na siyamnapu porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng dalawang libo siyam na daan at limampu't anim libong dolyar. Habang sa subkategory ay mayroong isang libo limang daan at limampu't pito thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus negatibo limampu't anim punto walo libong dolyar, na may average sa subkategory na minus negatibo dalawampu't tatlo punto anim thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay limang daan at limampu't pito libong dolyar. Sa subkategory na tatlong daan at walumpu't lima thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos.
Short shares account para sa labintatlo punto dalawa porsyento, kumpara sa subcategory average na tatlo punto walo porsyento. Tagapagpahiwatig R labing-apat na nagpapakita ng antas na limampu't anim porsyento para sa kumpanya Harrow, Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay limampu't pito porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars tatlumpu punto pito anim. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars limampu't anim punto walo walo. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong panahon ng impormasyon sa pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng stock Harrow Incorporated. Sistema ng tulong GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Buksan ang sell order sa U S dollars tatlumpu punto pito pito. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang rating. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa labing-anim na oras tatlumpu't lima minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa apatnapu't lima punto isa siyam. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang transaksyon ay independyenteng naayos batay sa mga resulta ng exchange trading noong Agosto isa, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, A L I C, ay ang pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang base o ang pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.